Mga Hukom, ika-anim na kabanata. At ginawa ng mga anak ni Israel yung masama sa paningin ng Panginoon, at binigay sila ng Panginoon sa kamay ng Madian na pitong taon. At ang kamay ng Madian ay nanaig laban sa Israel, at dahil sa Madian ay gumawa ang mga anak ni Israel ng mga kutang nanga sa bundok, at ng mga yungib, at ng mga dakong matibay. At ganito ang nangyari. Noong ang Israel ay nakapaghasik na nagsiahon ng mga Madianita at ang mga Amalecita, at ang mga anak sa silanganan, sila'y nagsiahon laban sa kanila. At sila'y humantong laban sa kanila, at kanilang sinira ang bunga ng lupa, hanggang sa sila'y dumating sa Gaza, at wala silang iniwang anuman sa Israel, maging tupa o baka man o asno man. Sapagkat sila'y nagsiahong dala nila ang kanilang kawan at ang kanilang mga tolda, at sila nagsipasok na parang balang sa karamihan. Sila at ang kanilang mga kamelyo ay walang bilang at kanilang pinasok ang lupain upang gibain. At ang Israel ay huminang totoo dahil sa Madian, at ang mga anak ni Israel ay dumaing sa Panginoon. At nangyari, nang dumaing sa Panginoon ang mga anak ni Israel dahil sa Madian, ay nagsugo ang Panginoon ng isang propeta sa mga anak ni Israel at kanyang sinabi sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel, Kayo'y aking iniahon mula sa Ehipto, at inilabas ko kayo sa bahay ng pag-aalipin, at pinapaging laya ko kayo sa kamay ng mga taga-Ehipto at sa kamay ng mga pumipighati sa inyo. At aking pinalaya sila sa harap ninyo at binigay ko sa inyo ang kanilang lupain. At aking sinabi sa inyo, Ako'y ang Panginoon ninyong Diyos. Kayo'y huwag matatakot sa mga Diyos ng mga Amoreo na siyang lupain inyong tinatahanan. Ngunit hindi niyo dininig ang aking tinig. At ang anghel ng Panginoon ay naparoon at umupo sa lalim ng ensina na nasa Opra, na kay Joas na Abiezerita, at ang kanyang anak na si Gedeon ay pumapalo ng trigo sa ubasan upang itago sa mga Madianita. At napakita ang anghel ng Panginoon sa kanya at sinabi sa kanya, Ang Panginoon ay sumasa iyo, ikaw lalaking makapangyarihang may tapang. At sinabi ni Gedeon sa kanya, O Panginoon ko, kung ang Panginoon ay sumasa amin, bakit nga ang lahat ng ito ay sumapit sa amin?
At saan naroon ang lahat niyang kababalaghang gawa na isinaysay sa amin ng aming mga magulang na sinasabi, hindi ba tayo iniahon ng Panginoon mula sa Ehipto? Ngunit ngayon hiniwalayan kami ng Panginoon at binigay kami sa kamay ng Madian. At tiningnan siya ng Panginoon at sinabi, Yumaong ka sa kalakasan mong ito at iligtas mo ang Israel sa kamay ng Madian. Hindi ba kita sinugo? At sinabi niya sa kanya, O Panginoon, paanong ililigtas ko ang Israel? Narito ang aking angkan ay siyang pinakadukha sa Manases, at ako ang pinakamaliit sa bahay sangbahayan ng aking ama. At sinabi ng Panginoon sa kanya, Walang pagsalang ako'y sasa iyo, at iyong sasaktan ng mga Madianita na parang isang lalaki. At sinabi niya sa kanya, Kung ngayon nakasumpong ako ng biyaya sa iyong paningin, ay bigyan mo nga ako ng isang tanda na ikaw ang nakikipag-usap sa akin. Sinasamo ko sa iyo na huwag kang umalis dito hanggang sa ako'y parito sa iyo, at ilabas ko ang aking handog at ilapag ko sa harap mo. At kanyang sinabi, Ako'y maghihintay hanggang sa ikaw ay bumalik. At si Gideon ay pumasok at naglutong madali ng isang anak ng kambing at ng isang efa ng harina, ng mga munting tinapay na walang lebadura. Nilagay ang karne sa isang buslo at kanyang inilagay ang sabaw sa isang palyok at inilabas sa kanya sa ilalim ng ensina at inihain. At sinabi ng anghel ng Diyos sa kanya, Kunin mo ang karne at ang mga munting tinapay na walang lebadura at ipatong mo sa batong ito at ibuhos mo ang sabaw. At kanyang ginawang gayon. Nang magkagayoy, iniunat ng anghel ng Panginoon ang dulo ng tungkod na nasa kanyang kamay at sinalang ang karne at ang mga munting tinapay na walang lebadura. At napailanglang ang apoy sa bato at pinugnaw ang karne at ang mga munting tinapay na walang lebadura, at ang anghel ng Panginoon ay nawala sa kanyang paningin. At nakita ni Gideon na siya ang anghel ng Panginoon. At sinabi ni Gideon, Aba, O Panginoon Diyos, sapagkat aking nakita ang anghel ng Panginoon na mukhaan. At sinabi ng Panginoon sa kanya, Kapayapaan ang sumaiyo, huwag kang matakot. Hindi ka mamamatay.
Nang magkagayoy, nagtayo roon si Gideon ng isang dambana sa Panginoon at tinawag na Jehovah Salom. Hanggang sa araw na ito ay nasa sa Opra pa ng mga Abiezerita. At nangyari ng gabi ring yaon na sinabi ng Panginoon sa kanya, "Kunin mo ang toro ng iyong ama, ang ikalawang toro na may pitong taong katandaan, at iwasak mo ang dambana ni Baal na tinatangkilik ng iyong ama, at putulin mo ang asera na nasa siping niyaon. At ipagtayo mo sa isang paraang maayos ng isang dambana ang Panginoon mong Diyos sa taluktok nitong matibay na dako. At kunin mo ang ikalawang toro at maghandog ka ng isang handog na susunugin sampu ng kahoy ng asera na iyong puputulin." Nang magkagayoy, kumuha si Gideon ng sampung lalaki sa kanyang mga bataan, at ginawa ang ayon sa sinalita ng Panginoon sa kanya. At nangyari na sapagkat siya natakot sa sangbahayan ng kanyang ama at sa mga lalaki sa bayan, kaya't hindi niya nagawa sa araw ay kanyang ginawa sa gabi. At nang bumangon maaga ang mga lalaki sa bayan na kinumagahan narito, ang dambana ni Baal ay nawasak, at ang asera na nasa siping niyon ay putol, at ang ikalawang toro ay inihandog sa dambana na itinayo. At sila'y nangagsalitaan, "Sino ang gumawa ng bagay na ito?" At nang kanilang usisain at itanong ay kanilang sinabi, "Ginawa ni Gideon na anak ni Joas ang bagay na ito." Nang magkagayoy, sinabi kay Joas ng mga lalaki sa bayan, "Ilabas mo ang iyong anak upang siya mamatay, sapagkat kanyang iniwasak ang dambana ni Baal, at sapagkat kanyang pinutol ang asera na nasa siping niyon." At sinabi ni Joas sa lahat na nakatayong laban sa kanya, "Ipagsasanggalang ba ninyo si Baal o ililigtas ba ninyo siya? Yung magsasanggalang sa kanya ay papatayin samantalang umaga pa. Kung siya'y Diyos, ay magsanggalang siya sa kanyang sarili, sapagkat may nagwasak ng kanyang dambana." Kahit ng araw na iyon, ay tinawag siyang Jerubbaal na sinasabi, magsanggalang si Baal laban sa kanya, sapagkat iniwasak niya ang kanyang dambana. Nang magkagayoy, lahat ng mga Madianita at mga Amalecita at mga anak sa silanganan ay nagpulong, at sila'y nagtuloy at humantong sa libis ng Jezreel.
Ngunit ang Espiritu ng Panginoon ay sumakay Gideon at humihip siya ng isang pakakak, at ang mga Abiezerita ay nanggagkapisan sa kanya. At nagsugo ng mga sugo sa buong Manases, at sila man ay nangagkipisan sa kanya. At siya'y nagsugo ng mga sugo sa Aser at sa Zabulon at sa Neptali, at sila'y umahong sumalubong sa kanila. At sinabi ni Gideon sa Diyos, "Kung iyong ililigtas ang Israel sa pamamagitan ng aking kamay, gaya ng iyong sinalita. Narito, aking ilalagay isang balat na lana sa giikan. Kung dumuon lamang sa balat ang hamog at maging tuyo ang buong lupa, ay malalaman ko nga na iyong ililigtas ang Israel sa pamamagitan ng aking kamay, gaya ng iyong sinalita." At nagkagayon, sapagkat siya'y bumangon maaga ng kinaumagahan at hinigpit ang buong balat at piniga ang hamog sa balat na isang tasang malaki ng tubig. At sinabi ni Gideon sa Diyos, "Huwag mag-alab ang iyong galit laban sa akin, at magsasalita na lamang ako ng minsan pa. Isinasamo ko sa iyo na ipasubok mo pa sa akin minsan sa pamamagitan ng balat. Tuyuin mo ngayon ang mga balat lamang, at sa buong lupa ay magkaroon ng hamog." At ginawang gayon ng Diyos ng gabing iyon, sapagkat natuyo ang balat lamang at nagkaroon ng hamog sa buong lupa.